Hey guys, so ngayon, magre-rate tayo ng mga handa namin ngayong bagong taon. Meron tayo dito spaghetti at saka liempo. Napakasarap na goto. My favorite! Nasa kwarto ko ngayon kasi ang ingay sa labas. Na-excite ako. Childhood ko to, like, kain ka. Ay. Okay. Mm. Ay, ako. Sobrang okay. Ang rating ko dito, nine out of ten. Favorite ko talaga yung luto ng nanay ko. Sunod naman natin tong liempo. Sarap. Ito sa box, oh. eight out of ten. Ito na! Ang daming laman yung box. Mm. Ganito na kamamansi. Ito na. Hey! Mm. Mas masarap pa sa titinda sa labas. Guys!